Kahit siguro bata, magugustuhan tong crispy kangkong dahil sa angkin niyang lutong. Madali lang pala gawin to, lagyan mo lang yung tubig na malamig, pare, tapos ng yelo. Technically, dapat lumamig talaga siya. Set aside mo muna yan, pare, gagawa tayo ng batter. Naglagay nga lang pala ako ng harina dyan, 1 cup, tapos 1/4 na cornstarch. Pampalasa naman, basic lang yan, pare, paminta, asin, tapos itong ginisa mix. O bahala na kayo kung anong lalagay nyo. Haluin mo lang tapos lagyan mo ng egg white yan, tol. Tapos dahan-dahan mo pala siyang lagyan ng tubig, pare. Pero dapat malamig na tubig talaga yung gamit mo rito. Huwag mong bibiglayin sa tubig, pare, kasi mag-iiba yung resulta niyan. Halu-haluin mo lang, pare, hanggang sa ma-achieve mo yung ganitong consistency. Pag ganyan na yung tsura niyan, eh pwede na yan. Kayo palang bahala kung gaano kalaki yung size ng kangkong, pero sa akin, eh pwede na yan. Sawsaw mo lang yan, pare, tapos ipiprito na natin yan. Huwag mo palang pupunuin yung kawali mo para hindi siya magdikit-dikit kagaya nito, tol. Hinahalo-halo ko nga lang pala yan, pare, para mapantay yung luto niya. At para syempre, lumutong siya. Kapag naramdaman mo nang malutong na siya, ahunin mo na, pare, kasi hindi pwede masunog yan. Sa dipping sauce, pare, mayonnaise lang yan, tapos nilagyan ko lang siya ng fresh garlic. Tapos syempre, salt and pepper to taste. Salt and pepper to taste! Arte, no? Kala mo chef talaga. Haluin mo lang yan, pare, konti, tapos ayan na siya. O, di ba? Sobrang sarap niyan. Sampalok, represent.